Good morning! Happy Friday, everyone. Thanks God it's Friday. <laughs> Di ba? Bangon na, day. No, ang dami mong gagawin. Pailahilata ka lang dyan. Marami kang task today. So, bangon na. Actually, nakabangon na ako niyan nung nag-toothbrush na ako. Naghilamos na ako. <laughs> Di ba? Nag, uh, naglagay na ako ng kung ano-ano sa mukha ko. <laughs> Siyempre, start tayo ng ganyan. Para naman di tayo ma-stress pagtingin natin sa mukha natin na mukha tayong sinabunutan ng sampung kabayo. Char. Di ba? Para maliwanag yung ating mukha. Hindi yung pagtingin natin sa mukha natin, stress na agad. Hindi pa tayo nakakapagsimula ng ating gawain sa umaga. La! <laughs> Good morning! Ah, bangon na mi.
I cover scars with empty smiles, but they still bleed across.
Tinitingnan niya talaga yung upuan ko. Sinira niya na. Lang. Sinira niya yung upuan ko. Pinutol niya yung wire. Kasi yung upuan ko meron siyang massage. Massage. Meron siyang ano, massage. So, ba? May pangmasahe siya. Tapos pinutol niya yung wire. So, paano ko nagagamitin niya ngayon? Yung hindi ko naman siya ginagamit lagi kasi natatakot ako baka makuryente ako sa likod. Nilabas ko lang yung upuan ko, nakaabang siya doon. Nakikinig siya sa akin. Hmm. Naabangan niya lang ako niyan na tumalikod. Kaya pagtalikod ko niyan, uubusin niya yung ano niyan. Yan o, yung wire na yan. Yan yung, yan yung ano niya. And then may bata doon na nakatingin, oh.
Ang kulit talaga. Nagigigil ako sa mukha mo, Bi. Nagigigil ako sa mukha mo. Nga. Mm, inaantay lang ako niyang tumalikod kasi pag tumalikod ako, sigurado, hmm, babanatan niya yung upuan ko na to. Ayan, pinutol niya, oh. Paano ko kaya yan? Oh, look. Paano na yan? Buti sana kung marunong tayo magdugtong. Nangya talaga. <laughs> Ito yun eh, pang massage. Hmm, pinagalitan ko talaga siya that time na ano, na pinutol niya to. Kinulong ko siya. Hindi na nahimik siya. Alam niya may kasalanan siya. Mm. Ayaw niya umalis dyan. Inaantay lang niya ako niya na hindi makatingin. Nana! Sira na! Paano ko pagagamitin to? Panira ah. Ha? Look! Ah, sinira mo. Hmm, masyado. Mm. <laughs> Umalis. <laughs> Putol-putol talaga siya. Dinurog-durog. Paano kaya ito madudugtong? Eh, meron dito, meron pa dito. As in, putol-putol siya. Ay, Diyos mo, yung batang to eh.